Hello, ito po ang buto ng papaya. Dinadry natin to. Maganda yung buto ng papaya, panlaban sa parasites. Yan, didikdikin mo lang yon. Tapos, hahaluan mo ng konting honey. Sabi ni Doc, tatlong butil o tatlong piraso ng, ng buto ng papaya. Dikdikin mo. Tapos haluan mo ng konting honey. Pwedeng ipainom yon sa bata na pangpurga. Yan. Kahit sa adult, pwede rin yun. Kung parang ang pakiramdam natin, parang meron tayong parasite sa tiyan. No? So, kasi pag uh, parang meron din ganun sa matanda, di ba? Parang minsan, parang may nangingiliti sa puwet mo. Yun, maganda po to. Itong ano, buto ng papaya. Ito, meron pang mga parte na hindi masyadong dry. The dry po natin to. Yan po, ang buto ng papaya, maganda yan. Para sa mga may parasites.